Sa likod. Ready? Ready? Get set! Go! Grabe mo mga
Na, ito ang nauna! Ito ang nauna!
Nauna yung doon.
Nauna sila, ano, sila ang nauna. Ito ang nauna.
Dito ang nauna! Dito! Unahan.
Dalawa daw. Dalawa daw, tita.
Bakit meron din doon?
Two. Go!
Bilis! Ah, may nahulog na!
Makinig yung mga bini. Umalis lang. Okay. In. Left. Out. Okay. In. Right. Out. Left. In. Okay. Left. Ah, game.
Game. Right.
Awan dato yun, Nintang.
Out.
Awan dato yun. Awan data.
Left.
Uray kale, uray. Uray kale. Nag-aada yun. Agad tayo, nagrigat.
Lan. I-yurios yurios yun ah. Ganun. Okay na. Out. Out. Left. Out. In. Right. Right. In. Right. Right. Left. Ah,
Dapat malayo kayo.
Okay. Out. In. In. Okay. Game. Game.
Galingan niyo.
Left.
Left! Wala na yun, wala na.
Scatter, scatter.
Mars, galingan mo.
Okay, oh, apat na lang. Kanina, ang dami-dami nyo, ah. Okay.
<laughs> Out.
Okay, out. Out.
In! In na, in! Ba, galingan.
Tumataginting na magkano to? Ang premyo? Yes. Okay.
Mm.
Go. In.
Indamag na, nakainda.
Right. Out. In. Right. Left.
Tatlo na kayo, out na rin kayo. Out na rin kayo dito. Out na kayo lahat dito.
Ate, left, diba?
Oo, left dito.
Oo nga, dito ako nagpunta.
Ba't kayo nag-analo dyan?
Left ka dito ka Hindi kasi sinabi niya, left and left.
In! Right!
Right!
Uh.
Pakaulaw pa gayam.
Okay. Oh, makinig na, makinig. Kumakadisting na desyo to. <laughs> Ay, tutuwa kayo. Ay, ay, so, ay, so. Oh!
Dapat adayo, ganun adayo.
In! In! Right!
Right! Weng. Pagkaduan niya.
Kata ti may nga plato to yun eh.
One. May isa lang nga plato.
Right, left, right, right, left, left, in, out.
Rock and roll star!
Oh, di namin kilala yung mga yun. Tita! Sabi mo mga bagay, tao naman yun.
Kailangan nga lahat ng sasabihin ko, equation. Halimbawa, sinabi niya Elvis Presley.
Hindi namin ay, wow, ngayon. <laughs> Apaka, ano naman? Ang social naman nun.
O, siya talaga.
Baka, Tagalog ate, veteran.
Ah, game. Better, <laughs> wow! Wow!
Thunder.
Hello? Hello?
Thunder's from.
Okay. Oh. Gulay ng tipiko Pilipinas! One point. Side kayo, side. Okay.
Bahala na bukas.
Dala ka lang.
Ready, ready. Uy, apat lang sila. Ay, ah, ah.
Mamaya na. Oh.
Nakasagot na yung isa.
Ulam na madalas lutuin ng nanay niyo.
Ikaw!
Two. May champion to.
Ang galing naman nila. Ano daw yun? Ano yung sinabi ni Mel?
Okay, talikuran.
Ulam na madalas uh, lutuin ng nanay nyo.
Prutas na dilaw.
Ang layo pa naman ng servero. Ano naman?
Ano yun?
Orange sana.
No, orange, orange.
Kulay na kulay, murado.
Orange. That orange.
Murado. Wala mag-iisip.
Hindi niya kasi alam yung burado.
Ganon.
Morado es talong.
Hindi lambo.
Parang
Talong. Morado es talong.
Hindi niya alam ang Walang isip-isip, basta pag-harap kagad.
Mora. Morado es talong.
O, gulay na mahaba.
Sitaw!
Hindi sasabihin ni tita.
Hindi sabay.
Diba?
Nahuli ka kasi.
Nahuli kayo, tita, kailangan sabay.
Kailangan sabay kayo.
Okay. Oh.
Yung talagang tugma.
Prutas na may tinik.
Ha?
Yung may tusok-tusok.
Rambutan!
O, kailangan, kailangan pagharap, sasabihin kagad. O, sino yung panalo kanina? Maglaban kayong dalawa.
Oh, dalawa ang panalo.
Okay. Judge yung nanalo, doon kayo yung isa doon sa kabila.
Ay, parehas na. Ah, parehas na?
O, sabay na yan.
Doon ko
Kung sino yung sabay na sabay, sabay yan. Judge kayo dyan, tita, kung tama yung sasabihin nila. Judge ka dyan kung tama yung sasabihin nila.
Sige. Ano yon?
Ano ba yan?
Ano, ano?
Okay.
Ano yung tita?
Ah. Hindi ah. Isip ko pa eh. Isip kayo, tita, bulong ka sa akin.
Ako magbulong sa'yo, tita.
Hinaan niyo pa. Red.
Ay, sorry.
Ay, hindi ko. Mal- malalaman niyo. Ah.
Hmm, ate.
Sikat na marka ng sapatos.
Parehas. Parehas.
Same, same.
Muy bien, muy bien.
Marka ng damit. Yes. Ang yaman ng mga to.
Ang galing naman nila.
Hindi nagpapatalo.
Tigto two fifty na sila.
Ah, bale, two fifty.
Nino.
Ah!
Ay, hindi.
fifty, okay na.
Kasi maganda, maganda yung laro.
Ate, two fifty. Ah. Ate na yun, two fifty.
Mano yan, yung premyo?
Talaga lang?
Walang thrill, walang thrill.
Walang thrill eh. Pagka walang mananalo, okay, kami.
One more.
Yung sinabi ko.
Ano nga ba yun? Alam mo,
Ay, tato.
Ay, dinig na dinig niya eh. Ang gulo mo eh. Okay, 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 okay. Ah, ano pa ba? Isip nga kay tita. Bulong niyo sa akin.
Ako nga magbulong sa'yo.
Ayoko.
Ana nga, kami no, isip-isip kayo dyan.
Natata... Ah, no, no, no. Hindi nga kumukuha eh. Kasi ang hirap dito Tagalog kasi.
Ang lamig, ang lamig ng panahon eh. Ang init ng ulo.
Ah.
Ay, talagang ganyan.
Oo nga eh. Wow! Wow!
Ang hirap tumayon eh.
Ang hirap din mag-isip ha!
Oh, makinig na kayo.
Ano ang madalas sabihin ng nanay mo pag nagagalit?
Oh, okay na na.
Panalo yung dalawa!
Ang galing naman ng mga to.
Nadinig na ang eh. Okay. Tapos na ako. Ikaw na nga magpalaro. Tita Malin, ikaw palaro mo.
Hindi, kakain lang sila ng yogurt.
Ano sa hindi ko alam yung paano.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, no, no.